Nakilahok na rin ang mga tauhan ng Philippine National Police sa manhunt operation laban kay dating presidential spokesperson Harry Roque na idineklara ng Quad Committee ng Kamara bilang pugante. Aktibong kasama na ang PNP sa paghahanap kay Attorney Harry Roque at nakikipag-ugnayan kami ng malapit sa National Capital Region Police Office at Criminal Investigation and Detection Group upang matiyak ang mabilis na pagkakaaresto sa kanya. Ayon kay Santa Rosa City Rep. Dan Fernandez, co-chair ng Quad Committee. Muling pinarusahan ng contempt si Roque nitong Huwebes matapos hindi siya dumalo sa pagdinig ukol sa iligal na operasyon ng Pogos sa bansa. Bukod sa mga subpoena, ipinadala rin ang arrest order sa kanyang tanggapan sa Makati City, ngunit hindi siya natagpuan doon. Huli umano siyang nakita sa Antel Corporation Center sa Makati City. May suspetsa ang mga otoridad na nagtatago na si Roque ngayon, lalo na't nalalantad na ang kanyang ugnayan sa Lucky South 99, isang pogo hub na ni-raid ng mga otoridad sa Porac, Pampanga, kung saan na-recover ang malaking halaga ng droga. Kabilang sa mga dokumentong hinihingi ng Quad Committee mula kay Roque ay ang kanyang Statements of Assets, Liabilities, and Net Worth, mga record ng Biancham Holdings na pag-aari ng kanyang pamilya, at mga dokumento ng pinagbentahan ng lupa sa Parañaque City. Una nang tinanong ni Batangas Rep. Gerville Jinky Bitrics Luistro si Roque kung paano lumaki ang kanyang investment sa halagang 67 milyon sa loob lamang ng ilang buwan. Gayong 3 milyon lamang ang inisyal niyang puhunan at 7 milyon lang ang kinita sa bentahan ng lupa sa Parañaque.